Marami nagtatanong sa akin, mga Bino, kung paano nga ba magtagal sa isang negosyo or paano nga ba tamang i-handle yung pagbi-business. Well, hindi talaga madali ang magnegosyo. Mahirap din kasi every now and then mag-a-adjust ka. Pero as much as nakikitaan mo talaga din ang potential, talagang gaganahan ka. And sikap lang at saka huwag tayong masyadong ano, uh, magmamadali dun sa proseso kasi hindi tayo nagnegosyo ngayon tapos bukas gusto mo mayaman ka na, walang ganun. So yan, um, isa lang din naman itong patunay na basta may sikap, may tiyaga ka, may pananalig kay Lord, talagang walang imposible. Kasi yung nakikita nyo ngayon, nagsimula lang yan sa, sa isang timba. Ayan, nagsimula yan sa isang tabo na pagsubok dun sa ganitong larangan ng negosyo. Uh, tamang pag-aaral, tamang pagsusumikap lang. Siguro yun yung isa sa mga sikreto. Tsaka yung pinaka-importante, yung masasabi kong number one, is yung uh, isama mo si Lord dun sa mga plano mo or idulog mo sa Panginoon yung, yung mga plans mo kasi siya yung magdadirect sa'yo dun sa tamang landas, siya yung gagawa ng paraan para sa'yo. Siya yung gagamit ng mga tao para sa'yo. Kasi nung nag-start pa lang ako sa ganitong business, ni Shopee hindi ko alam. Pero may mga tao siyang uh, binigay para turuan ako doon, para ipaalam sa akin yung mga bagay-bagay na yun. Iba mga bi, iba pag si Lord yung naging partner mo sa business, iba. Napaka, napaka-amazing ni Lord. Siya, pag siya ang kumilos sa negosyo mo, yung mga imposible, yung mga akala mo na hindi mangyayari, grabe mangyayari. Imagine this, napakarami ng gumagamit ng Alexa Scent. Napakarami na. May mga resellers na po tayo nationwide. May mga soon na franchisee na rin po. Uh, Luzon, Visayas, Mindanao po yung gumagamit. And hindi ko akalain na tatangkilikin to ng ganito. Sino po ba ako? Sino po ba si Alexa Scent? Para uh, pagkatiwalaan. Pero dahil si Lord ang, ang gumawa nito, galing lahat to kay Lord, walang imposible. Kasi isa sa mga reason din bakit ko to ginawa is hindi lang para sa akin, kundi para dun sa mga users din, sa mga kapwa ko uh, laundry shop owners na bumaba yung kanilang mga ratio or yung mga puhunan nila dun sa kanilang operation. And then, makapagbigay tayo ng quality service sa ating mga customers sa labada.